Ngayon lang ako makakita, mga katapang, ng saranggola na 1 million. Kakaibang saranggola to ngayon, na papaliparin natin.
Umani ng iba't ibang komento ang bagong vlog ng content creator na si Boy Tapang matapos na magpalipad ito ng saranggola na gawa sa pera. Ayon kay Boy Tapang, ang perang saranggola ay nagkakahalaga ng 1 million pesos at dahil hindi raw ito basta-basta ay pinagawa pa nila ito sa eksperto sa paggawa ng saranggola upang mas maganda at matibay ang pagkakagawa nito. Umabot din ng 15 meters ang haba ng nagawang saranggola at 5 oras din inabot ang pagdikit nila ng mga perang papel. Habang ginagawa din nila ito, ay kinakabahan ng isa sa kanila na baka masira o maputol ang saranggolang pera at hindi na maibalik pa sa kanila ang 1 milyong piso. Samantala, unang subok ng pagpapalipad nila nito ay agad nang naputol ang lubid. Ngunit mabuti na lamang umano ay nasa mababa pa ito, kaya naman nakuha at nagawan pa nila ito ng remedyo. Sa pangalawang pagkakataon ay matagumpay din nila itong napalipad, ngunit hindi pa tumatagal sa taas ay may ilang pirasong pera na ang natanggal at muli ding naputol ang lubid. Napadpad naman ang saranggolang pera sa bukid at kagad din nila itong nakuha. Gayunpaman, nag-enjoy man si Boy Tapang sa content niyang ito, inulan naman siya ng iba't ibang komento mula sa mga netizens, kung saan may ilan na hindi kinatuwa ang paglalaro nila ng pera. Ngunit may ilan na nagsabing baka raw play money lamang ang ginamit nito dahil imposibleng hindi ito manghinayang sa 1 milyong piso kung sakaling naputol nga ito at mapadpad sa malayong lugar. Narito ang ilan sa mga komento ng mga netizens tungkol dito. Ouch! Kami halos ma-stroke na sa pagpapainit sa construction. Kayo palaro-laro lang ng pera. Ingat po, baka makita ng Bangko Sentral. Bawal po kasi yan. Reminder lang po for safety. Dol, huwag niyo naman paglaruan ng pera. Masakit po para sa aming mga walang pera ang ginagawa niyo. Kayo pinaglaruan niyo lang. Daming walang kinakaing nanonood sa inyo. Pamahagi niyo na lang sa amin kung wala na kayong mapaglagyan sa pera niyo.